Good morning mga ka-viewers at uh, welcome back po muli sa ating pong uh, munting channel, uh, Raff Mix T V. Uh, to all my subscribers, shoutout po sa inyo lahat at uh, to all my uh, silent viewers po, maraming salamat po sa suporta. At uh, for today's video mga ka-viewers ay magluluto po tayo ng ulamin ko po ngayon. At ang aking pong ulamin po ngayon ay yung pong uh, corned beef na lalagyan po ng repolyo. Kaya samahan niyo po ako muli ngayon sa kusina. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin natin. Bawang, sibuyas, kamatis, pamintang durog. Ito pong corned beef na to mga ka-viewers ay nasa two hundred grams lang po. Maglalagay din ako ng spring onion. At ito po ang repolyo na gagamitin po natin. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng patis, ng mantika, at ng tubig. Ang ating pong iluluto po ngayon mga ka-viewers ay yung pong uh, corned beef na may sabaw. Kaya simulan na po natin. Magpainit na po tayo ng mantika mga ka-viewers. Igisa na po natin ang bawang. Sunod na po natin ang sibuyas. Sunod na po natin ang kamatis. I-mash po muna natin maigi po yung, ano, yung kamatis po. So, bago natin ilagay yung corned beef. English yun na mga ka-viewers ah. Mash. <laughs> Kaya pwede na mga ka-viewers. Lagyan na natin yung corned beef mga ka-viewers. Pasensya na mga ka-viewers, di ko na po naipakita po yung paglagay ko po ng tubig. Nakalimutan ko pong pindutin yung video.
Takpan po muna natin, antayin lang po natin kumulo. Tingnan na natin mga viewers. Yan. Lagyan na po natin yung paminta mga viewers. Lagyan na rin natin yung repolyo. Timplahan natin ang patis. Mas madami pa yung repolyo kaysa sa corned beef. <laughs> Man muna natin. Okay na yun. Kasi medyo maalat din po yung ano, yung corned beef natin. Takpan muna natin, hintayin lang po natin maluto yung ano, repolyo. Medyo matigas kasi yung repolyo dito. Tingnan na natin mga ka-viewers, luto na po siguro yung repolyo. Lagyan na po natin yung ano, spring onion. Pwede naman po kayo maglagay ng mga ano, mga seasoning mga ka-viewers, kung gusto niyo po. Pero ako po eh, ano, hindi muna ako maglalagay ng seasoning. Okay na po ito sa akin. Yun, sarap ng ulam ko. Convert na may sabaw. Patayin na natin to. Pwede na to. Ito na ang ating ulam. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers, ang ating pong sinabawang corned beef. At kung bago ka lang po na napadaan po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. Bye bye po, kain po tayo.